In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.
Katulad nito si Talibong. O, suriin nyo yan. Ha? Naglalatin, nagsasalitang Grego. Ha? At binabasa lang naman niya. Kahit sino pwedeng basahin mo yan eh. At minimemorya yung salitang Latin. Eh, ano bang ibig sabihin niyan? Niloloko po kayo eh. Kasi karamihan nata sa miyembro niya, Bisaya eh. Karamihan nata yon. O ay bakit kinakailangan maglatin ka? Ba't kinakailangan yung memoryado mong Latin ang sasabihin mo? Bakit kinakailangan basahin mo yung Grego? <laughs> Linoloko lang po kayo. Alam po ninyo, ganyan po ang kulto. Sobrang paniniwala sa isang tao na kahit na hindi totoo, pinaniniwalaan.
Na-miss ko na si Seneta dahil ganap na siyang pinatigil matapos sa sunod-sunod na pagkabuking. Si Seneta na isang INC diakono ay ganap ng namamaalam sa kanyang channel. Ano daw, bakit daw ako gumagamit ng Latin, gumagamit ng Grego? Bakit? Di ba niya nalaman na kahit yung mga ministro niya na sila si Ramel Parba at kahit si Sandoval, gumagamit din, kasi Parba nga, ng Hebro at binabasa din. Kaya kung gumagamit ng ibang lengguwahe at bumabasa ng ibang lengguwahe, kulto na, ibig po ba sabihin, nagiging kulto na ang ministro niya? Pero mali lang ang, kahit binasa, maling-mali.
Napanood ko po ang videos ng mga Iglesia ni Cristo ministers kung paano sila magbasa ng Hebrew at nakita kong may mali sa kanilang pagbasa.
Ito pong halimbawa, mababasa natin sa the book of Genesis. Ang babasahin ko po ngayon ay Genesis 23, the verse is 6 in the Hebrew Bible. Napapanood po ninyo ang sinasabi rito. Shama'a enu Adonai nasi Elohim ata betekenu bemegkar kibarenu kebor et meteka.
Kapansin-pansin na yung Hebrew word na Adoni sa Genesis chapter 23 verse 6 na tumutukoy kay Abraham ay binasa ng Iglesia ni Cristo Minister bilang
Sinasabi rito, Shama'a enu Adonai.
Basahin ko po ang Hebrew text ng Genesis chapter 23 verse 6.
Shema'enu Adoni, Nesi Elohim ata betokenu, bimivhar kevarenu kevor et meteka, ish mimenu it kevro lo yikhle mimka, mekevor meteka. So sa binasa nating Hebrew text ay Adoni po ang nakalagay at hindi
Ang babasahin ko po ngayon ay Genesis 23, the verse is 6 in the Hebrew Bible. Napapanood po ninyo ang sinasabi rito. Shama'a enu Adonai.
Kapag sinabi po kasi nating Adonai, ito po ay masculine noun na ginagamit lamang exclusively para sa tunay na Diyos. Yung Adoni naman ay tumutukoy sa human masters and lords but never God.
Oh, yan. Ha? Di ba nag-Hebrew pa, pero mali lang. Okay. So, tatalakayin natin ito. Samahan niyo ako. Kumusta? Muli, ito inyong lingkod, Wendell Talibong, at makasama ninyo sa live natin ngayon. Inanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay na huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo, mga kapatid. Okay. So, sabi ni Seneta kasi na ano daw yung sabi niya? Kulto dahil gumagamit tayo ng Latin.
In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.
Katulad nito si Talibong. O, suriin nyo yan. Ha? Naglalatin, nagsasalitang Grego. Ha? At binabasa lang naman niya. Kahit sino pwedeng basahin mo yan eh. At minimemorya yung salitang Latin. Eh ano bang ibig sabihin niyan? Niloloko po kayo eh. Kasi karamihan ata sa miyembro niya, Bisaya eh. Karamihan ata yon. O ay bakit kinakailangan maglatin ka? Ba't kinakailangan yung memoryado mong Latin ang sasabihin mo? Bakit kinakailangan basahin mo yung Grego? <laughs> Linoloko lang po kayo. Alam po ninyo, ganyan po ang kulto. Sobrang paniniwala sa isang tao na kahit na hindi totoo, pinaniniwalaan.
Nako, lagot ka sa mga ministro mo. Nagbasa din sila. Eh po ba, English at Tagalog din ang mga nanonood sa inyo. Eh, bakit nag-Hebro? Mali naman ang pronunciation. Hindi lang kay Ramel, pati na kay Sandoval. Mamaya pakita natin. Okay. Salamat ito nito nila ni Kapatid Dwayne. Acknowledge muna natin ang ating mga kapatid na pumasok ngayon. Welcome. O, si Maria Apari, Rose Oranio sa Taiwan, si Julbert Coloma, si Edwin Nerosa sa Davao, kapatid na Berna Ibersabal, si kapatid na Ninita Kadyug yan sa Mountain Province sa Bauko, si Marilo Guanyes. Bro Wendell, tanong ko lang kung hindi ba bawal ang kasal sa mayor? Hindi po ba labag sa simbahan yon? Bawal po kasal ng mayor, civil wedding. Sa huwes, sa mayor, bawal yan. Dahil, halimbawa, sakramento kasi yan ng simbahan. At isa sa mga sakramento, kasal, binyag, di ba ba? Oh, so, huwag mong sabihin na pag maggawa ng batas na ang gobyerno at ang mayor ay pwede nang magbinyag, doon na rin magpabinyag sa civil kung meron man. Ganon din sa kasal. Alam niyo mga kapatid, ang ating katawan tinatawag sa Bible, Temple of the Holy Spirit. Hindi tayo ang may-ari sa katawang ito. Kaya nga, pinaliwanag ng mga exorcist na kahit na yung pagtato sa kilay, kahit na anumang pagtato o pagtato sa mukha ng Panginoon ay mariing ipinagbabawal yan sa katawan natin, mga mahal na kapatid. So, dahil hindi tayo ang may-ari sa katawang ito, kung may tinatawag na sex, kailangan tayo na hihingi ng pahintulot sa may-ari, yung Diyos, sa pamamagitan ng simbahan sa sakramento ng kasal. Kaya yung mga live-in, yung civil wedding, mayor, bawal yan. At Deuteronomio 32:2, nanganganib pati na ang kanilang mga anak hanggang sa ika-10 salinlahi. Oh, delikado pala, no? No. Kaya yung mga nagsubaybay sa atin ngayon na kasal lang sa mayor, na kasal sa huwes, live-in pa rin yan. Legal lang. Oh. At yung mga nag-live-in, so Lapit na kayo sa kumbento ninyo at magtanong kayo sa mga requirements para makatanggap kayo ng sakramento dahil bawal yan magkomunyon. At kahit pa kayo'y mangungumpisal, di basta-basta mabigyan ng absolution dahil kailangang i-restore ang damage. Magpakasal muna kayo. No? Yun po, kapatid. Ah. So, sa lahat ng mga sabi ni Shadow Kun, "Nako Sinita, di mo lang alam ang language ng Latin." Oo. <laughs> So, sa mga kasama nating si kapatid na Berna Ibersabal, hindi rin pwede magninang sa kasal ang civil wed, bro. Okay, depende yon. May pagkakataon ako naka-witness ako sa civil wedding huwes. Pero may kasunduan kami. Case to case kasi yon. Ang kasunduan namin, yung babae ay siya ay pa-UK na, United Kingdom nagtatrabaho. Gusto niya masiguro na may legal document siyang madala sa kaniyang boyfriend dito sa nananatili dito sa ating bansa. Baka magpapadala umano siya pagkatapos iba na ang kinakasama. So, paano ngayon? So, yon sabi niya, civil wed. O si Judge Domilas yung nilapitan ko na isang Couples for Christ na huwes. Pero may kasunduan kami. Pag uwi mo galing sa UK, dapat ihanda ninyo na magpakasal kayo sa simbahan. Yon. Sinunod nila ang kasunduan. Pag uwi talaga sa babae, nagpakasal sila sa simbahan. Yan po, kapatid. Pero kung di nyo pangaralan, pumayag lang kayo na magiging witness, abay, magiging kabahagi kayo sa kasalanan niyan. No? Kaya ituro natin ang nararapat bilang mga Katoliko. Okay? So, sa lahat ng mga kapatid, lalo na sa pananampalataya at katuwiran na sumusubaybay sa atin ngayon, welcome. Okay. So, Dodge 12:39, sa batas ng tao legal, pero sa batas ng Diyos illegal. Hindi lang illegal, immoral pa, no, kapatid. At malaman na kung may mangyari na masaniban ng demonyo, At makamalasan sa buhay na hindi ma-explain sa medical doctor at sa batas ng tao. Yun, isa rin yan. Isa rin yan. No? Si Rose Oranio, brother. Okay, explain ang ano na? BNP, banal na pag-aaral, sabi ng friends ko, Mama Mary pa rin daw. I said no. Ano yan? O ano yan, kapatid? Di ko sure, ha? Di ko nakuha. Yung OAK, explain. Si Roberto Dahaw, si Iloilo, hello, kumusta? Si Janice Rose Kalagim, good afternoon po, Brother Wendell. Ask lang po, kasal po ako sa simbahan. Ngayon, hiwalay na po kami. If ever po na ma-in love po ako muli, kasalanan po ba? Una, kung buhay pa ang asawa mo, nakasal kayo sa simbahan, di pwede na makipagrelasyon ka sa iba. Yan po, kapatid, kasalanan po ang pakipagrelasyon sa iba. Kahit hiwalay na kayo, kahit may ka-live-in siya at may mga anak siya, kung sakali, ha, palagay natin. Pero nanatili pa, maliban lang na dalhin ninyo ang status ninyo sa simbahan, sa canon law, para maideklarar ang nullity of marriage ninyo, no? Yung nullity, iba po 'yun sa divorce. Wala tayong divorce dito. Ang divorce ay a declaration to end the valid marriage. However, the nullity or annulment is a declaration that there was no valid marriage at the first moment. Si MG Sion, magandang hapon, Bro Wendell, watching from Imelda, Zamboanga, Sibugay. Uy, pupunta kami sa Zamboanga, Sibugay next Sa April, next month. Si Josephine Bernardo, Brad Wendell, bawal pala mangalawat kung live-in lang kami ng mister. Hiwalay siya sa asawa niya. Kasal sila. May iba na din kinakasama ng asawa niya. Taga-simba kami. O, bawal talaga. Makipagkita muna kayo, kapatid, no? Tandaan natin, Unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 28, sino man na tumatanggap sa katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo na di kaaya-aya ay nagkasala sa katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo, at iyon ang dahilan kung bakit unti-unti kayong magkasakit, magkasakit kayo at unti-unti kayong mamamatay. Delikado pala, no? Yung pagsimba na magtanggap tayo ng komunyon na we are in the state of mortal sin. So, si Rodolfo Ompad, good afternoon, Brother Wendell. Yung kaibigan, kasal sila sa judge, tapos naghiwalay. Pwede ba silang ikasal sa simbahan? Hindi pa rin sila pwedeng ikasal sa simbahan, kapatid. Dahil legal yung kanilang pagkasal sa judge. Kailangan mo nang ipawalang bisa yung kasal nila sa korte. Maliban lang kung yung partner niya na ikasal ay wala na, patay na. Pero kung buhay pa, kailangan na ipawalang bisa muna sa korte bago sila maikasal sa simbahan. Si Rose Oraneo, paki-explain po ang BNP Banal na pag-aaral kay Mama Mary pa rin daw kasi laging nagro-rosary at adoration. Sila ba'y legit na group? O na para makasiguro ninyo, kapatid, na itong grupong ito legit dahil sa totoo lang may mga, hindi ko sinasabi na yun na, sa totoo lang may mga silent kulto na nakapasok sa loob ng simbahan. Pero meron ngang pare pa ang nag-organize. Ngunit mapasukan sila, mapusis sila ng mga anghel daw. O, so occult na yan.
Kaya siguruhin muna, itanong nyo sa parish priest ninyo kung nasa parokya yan, kung ito ba'y sang-ayon sa local church ninyo o sa diocese ninyo. So, si Yagyagan sa Kamatuoran, mayong hapon, Bro Wendell, watching from Talisay City, Cebu. Nixon Bandula, magandang hapon, Bro Wendell, watching from Hinatuan, Surigao del Sur. Si Manolito Ginitaran, good afternoon, Brother Wendell, watching from Camiguin Island. Okay, di na natin patatagalin pa, mga kapatid, no? Ang banat ni Seneta sa akin, dahil naglalatin ako, ikulto daw.
In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.
Katulad nito si Talibong. O, suriin nyo yan. Ha? Naglalatin, nagsasalitang Grego. Ha? At binabasa lang naman niya. Kahit sino pwedeng basahin mo yan eh. At minimemorya yung salitang Latin. Eh ano bang ibig sabihin niyan? Niloloko po kayo eh. Kasi karamihan nata sa miyembro niya, Bisaya eh. Karamihan nata yon. O ay bakit kinakailangan maglatin ka? Ba't kinakailangan yung memoryado mong Latin ang sasabihin mo? Bakit kinakailangan basahin mo yung Grego? <laughs> Linoloko lang po kayo. Alam po ninyo, ganyan po ang kulto. Sobrang paniniwala sa isang tao na kahit na hindi totoo, pinaniniwalaan.
Yan, dapat ma-realize mo yan. Sobra ang paniniwala ninyo kay Felix Manalo na siya'y anghel kahit hindi totoo naman. Kaya bumalik sa iyo ang pahayag nyo. Kung magiging kulto dahil gumagamit ng ibang lengguwahe, Latin o Grego, eh di po ba, nakalimutan mo ba na kahit mga ministro mo ay gumagamit, inaamin naman nila, sila si Ramil Parba at si Sandoval na ang INC ay walang sariling Biblia, no? Kahit kaya daw nila na magsalin, pero wala silang sariling Biblia. Pero paano magsalin kung ang pagbasa mismo sa Hebro maling-mali na?
Pero bago natin sagutin yan, kapatid na Ramil, yung talatang kanilang pinagbabatayan, anong reaksyon natin doon sa sinabi ni Mr.
Mr. Abe.
Abe na
Tayo may Bible scholar, yung doon sa Diliman, wala.
Ay, wala po.
Wala pong salin ng Biblia yun.
po yun. Wala po silang sariling Biblia, Brother Mar, sapagkat walang credibility at walang competence.
Anong reaksyon mo dahil sa sinabing wala raw tayong sariling salin ng Biblia?
Ang una, kaya natin na gumawa ng sariling salin ng Biblia. Kaya natin, kapatid na Michael, pero hindi po ginagawa yon ng Iglesia ni Cristo. Ang dahilan, kapatid na Michael, iyon nga mismong mga Biblia ang isinalin nila na ating ginagamit. Eh, hindi nga nila halos paniwalaan pag tayo ang gumagamit. Eh di lalo namang hindi nila tatanggapin kapag yan ay salin ng Iglesia ni Cristo.
Siguro, kaya nila. Pero kung ang tanong ay kung makakaproduce sila ng scholarly na salin na mas malapit sa Hebrew at sa Greek, I doubt. Kasi kapag nagsalin ka from Hebrew and Greek papunta sa English, dapat yung translator ay nakakaintindi o magaling talaga sa Hebrew at Greek grammar. The grammar of the source language is important to consider in any translation. Generally, one wants to translate nouns with nouns and verbs with verbs. Subjects of sentences in one language should not become objects of those sentences in the translation. But there are many cases where a simple equivalence of grammatical structure will not work. For instance, one has to discern what the function of a prepositional phrase in one language before translating it meaningfully into another. Ngayon, para sa akin, paano ka makakapagsalin ng Bible mula sa Hebrew papuntang English or Tagalog, halimbawa sa Old Testament part, kung ang pagbasa mo ng Hebrew ay mali-mali? Napanood ko po ang videos ng mga Iglesia ni Cristo ministers kung paano sila magbasa ng Hebrew at nakita kong may mali sa kanilang pagbasa.
Ito pong halimbawa, mababasa natin sa the book of Genesis. Ang babasahin ko po ngayon ay Genesis 23, the verse is 6 in the Hebrew Bible. Napapanood po ninyo ang sinasabi rito. Shama'a enu Adonai nasi Elohim ata betekenu bemegkar kibarenu kebor et meteka.
Kapansin-pansin na yung Hebrew word na Adoni sa Genesis chapter 23 verse 6 na tumutukoy kay Abraham ay binasa ng Iglesia ni Cristo Minister bilang Adonai. Basahin ko po ang Hebrew text ng Genesis chapter 23 verse 6. Shema'enu Adoni, Nesi Elohim atta betokenu, bimivhar kevareno kevor et meteka, ish mimenu it kevro lo yekle mimka mekevor meteka.
So sa binasa nating Hebrew text ay Adoni po ang nakalagay at hindi Adonai. Kapag sinabi po kasi nating Adonai, ito po ay masculine noun na ginagamit lamang exclusively para sa tunay na Diyos. Yung Adoni naman ay tumutukoy sa human masters and lords but never God. Kaya nga, sa Genesis chapter 23 verse 6, Adoni ang ginamit dahil ito ay tumutukoy sa tao at si Abraham ang tinutukoy doon na Adoni. Hindi po dapat tawaging Adonai si Abraham dahil hindi po siya Diyos. Narito pa ang isa pang video. Panoorin po natin.
Jeremiah 17:5, ganito ang ating mababasa. Ko Amar Adonai Aur Hageber Asher Yibtak Baadam Veshyam Basyar Zero Umin Adonai Yasur Libo. Oh, naintindihan mo, Dalaginding?
Sa video pong ating napanood, may napansin din po akong mali sa pagbasa ng Iglesia ni Cristo Minister. Bago po tayo magbigay ng konting komento, ay basahin po natin ang Jeremiah chapter 17 verse 5. Ko amar Adonai, Arur hagever asher yivta ba'adam, vesam bazar zero, omin Adonai yasur lebo. Una, yun pong Hebrew na arur na ang ibig sabihin ay cursed, ay binasa po ito ng Iglesia ni Cristo Minister na aur. Pangalawa, yung word na vesam na ang ibig sabihin ay and makes, ay binasa po ito ng Iglesia ni Cristo Minister bilang vesham. Siguro, nakalimot siya ng kaibahan ng mga Hebrew alphabet kagaya ng kaibahan ng shin at sin. Kasi kapag sin, ang dot nito ay nasa kaliwa sa itaas. At kapag ang shin naman, ang dot nito ay nasa kanan sa itaas. Ang kahulugan po ng Hebrew word na vesham ay and there. Yun pong Hebrew word sa Jeremiah chapter 17 verse 5 ay vesam, na ang ibig sabihin ay and makes, kaya magkaiba po itong dalawa. Dahil sa maling pagbasa, nagiging iba rin ang kahulugan para doon sa mga taong nakakaalam ng Hebrew. So kung ang pagbasa pa lang ng Hebrew ay mali na ang pagbasa ng tao, paano niya maisasalin ng maayos, halimbawa, yung Old Testament from Hebrew papuntang English o Tagalog?
Ayun, nalecturan tuloy, no? Ang mga ministro ng Iglesia ni Felix Manalo. So, may katanungan dito. Sandali muna. May katanungan. Sabi dito, marami daw umano silang nag-serve sa simbahan na di kasal. Nabasa ko kanina si Margie Silagan. Brad Wendell, marami sa amin nag-serve sa simbahan na di kasal, pero nangumunyon sila at nangungumpisal. Sinasabihan ko na bawal magkomunyon pag di kasal sa simbahan. Sagot lang sa akin, bawal daw maghusga. Dapat alam nila talaga na bawal yan. Di pwedeng magkomunyon sila, pero pwede naman na makinig sa ebanghelyo, no? Pero kulang lang. Okay? Kulang. Sandali, humihina yata ang signal natin ngayon, ah. Bakit to? Humihina ang signal natin. Excellent connection naman. Okay. So dito lang tayo dahil humihina yung signal natin ngayon. Biglang humina ang signal natin. Biglang humina ang signal. Anong nangyari? Humihina ang signal natin. Si Sis Mig Silva, hello. Oh, humihina ang signal natin. So dito na lang tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.